Kim Chiu solo rehearsal, may nakabantay. Spotted si Daddy Paulo Avelino na nakabakod rito. Ayaw iwan sa studio. Iba ang mga galawan. Iba ang hangin sa California. Binubusog ang, ang lahat sa ayuda. Muling tumatapang ang ating manok. Ang daming naghahanap kay Daddy Paulo. Sa wakas nagpakita na. Nakabuntot kay misis. Ikaw ba naman kasi magkaroon ng isang napakaganda at pinipilahan ng mga kalalakihan? Kulang na lang itago si Kim Chiu para walang umagaw. Sayong-sayo na, Daddy Paulo. Hulog na hulog na rin kasi sa'yo si Chinita Girl. Ayon nga sa mga komento, true, ang daming mga kalalakihan ang nai-inlove sa idol natin. Kaya nagtataka kami kung bakit binasura ito ni Xian Lim. Good luck na lang sa future niya. Dahil hanap na ang totoong Mister Right. Hindi kami duda kay Paulo Avelino. Buo ang tiwala namin dito. Hindi niya sasaktan ito. Based din sa personality ng aktor. Gusto niya ng mga chinita girl at makukulit gaya ni Idol. Kabahan ka na, Xian Lim. Iyak tawa ka ngayon sa sinayang mo. Kaya nga todo bantay si Daddy Paulo. Ayaw niya na may sisingit at babalik pa. Sa bagay, sinabi naman na once ex na, hindi na muling babalik pa si Kim Chiu. Sinabi niya yon sa It's Showtime at interview. Ilan lang yan sa opinion. Ipagpatuloy niyo lang iyan, KimPau. Nandito lang kami.